Ang galing! Ang galing!
Duda ako na ito. Ano ba to? Binigay mo na ba to? May benta. Sandaan, oh.
Eh pa, may ano. Yun na pre, pati yung ano.
Pati to? Ah.
Jackpot. Pera na. Yun, linggo na. Linggo na ngayon. Bawian natin si Kalbo. Pero si Parekoy pala. Bigyan natin ulam si Parekoy. Uy, wala ka rito ah. May nagluluto ng popcorn. Bibigyan ko ng ulam para matuwa naman sa akin. Parekoy?
Pre.
Parekoy, saan ka?
Pre, bakit?
Gawa mo.
Gusto lang nagtupi Pasok ka, pre.
Pasok ako ah. Pre, nagluto ako. Dalang kita. Nahiya ako sa'yo eh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano yan?
Ano? Di ko, tinolang manok yata tayo. Tinolang, ano? Isda.
Sarap to, pare.
Yung may tanglad.
Mukhang nakakaluwag-luwag ka, pare, ah.
Hindi, Naka ano lang.
Bigay ka.
Nakachamba lang dun sa may ano. Tsaka may kakilala ko sa palengke.
Ah, salamat dito, pare, ah. Masustansya to, oh. May gulay po.
Oo, pare, tikman mo yung sabaw, sarap niyan.
O, sige, kukuha akong kutsara. Titikman ko muna, no?
Sige, sige. Eh, teka na, Parekoy. Baka ano, baka pwede akong humiram sa'yo kahit ano. 100 lang.
Sa atin-sa atin lang to.
Kasi wala akong pambiling bigas. May ulam kasi ako, wala naman ng bigas. Hiram ako sa'yo 100.
Pare, parang duda ako na ito. Ano ba to? Binigay mo na ba to? May benta to?
Bigay yan, pare, bigay. Siyempre, eh, babayaran ko naman sa'yo, pautang, pahiram lang muna ako. Tsaka masarap yan, tikman mo mabuti yan, pre. Sarap niyan, solid yan. Ako nagluto dyan eh.
Sige, kaso nga lang eh. Parang mapapansin ko, parang benta na to, pare, ah.
Galit ka ba?
Hindi. Nagtatanong lang.
Hindi, <laughs> grabe ka naman, pare ko eh. Ganun ba ako sa'yo?
Sige, magkano ba?
Kahit 100 lang. Magkano ba yung laman ng wallet mo?
100, oh.
Eh pa, may ano. Yun na pre, pati yung ano.
Pati to?
260 ba yan?
Hmm.
Sige, ito. Wala na dyan.
Wala na, pare, puro resibo na lang to, pare.
Wala kang awa!
Hiramin ko muna to, pare ko, ah.
Sige.
Bayaran ko din naman magkano to. 100. 140 lang to, bono pa ako sa'yo ah.
Eh, inubos mo na nga lahat eh.
Di bale may utang ka pa sa akin na ano, 20 kasi 160 hiniram ko.
Ako ba nakakautang, pare?
<laughs> 140 lang binigay mo eh.
Pare. Walastik ka talaga, pare.
Hindi, hindi, biro lang, pare, biro lang. Ano naman. Ah, pare, tikman mo muna yan, masarap yan.
O, sige, sige, pare. ano
Oh, tikman mo muna. Sarap yan, pare. Dito na ako, pare. Salamat.
Sige, pre. Salamat din. Ang galing mo, ah.
Jackpot. Pera na.
Ang kapal ng mukha mo.